Hindi pa napapanahon para ibaba ang taripa sa mga inaangkat na bigas. Ayon yan mismo kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Siniguro rin niya sa publiko na ginagawa ang lahat para mapalakas ang lokal na produksyon at supply ng agricultural products sa bansa. Si Alan Francisco sa detalye.
Hindi inaprubahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang panukalang pansamantalang ipatupad ang rice tariff reduction o pagpapababa sa taripa para sa imported na bigas. Ayon kay Pangulong Marcos, hindi ito ang tamang panahon para rito, lalo't batay sa pagkataya sa presyo ng world rice ay inaasahang bababa na. Sinabi ito ng Pangulo sa sectoral meeting kung saan nagpresenta ang National Economic Development Authority. Una nang inirekomenda ng NEDA ang pagpapababa ng taripa para makatulong na maibaba rin ang local rice prices sa merkado na kalaunan ay maglilift ng price ceiling sa regular at well-milled rice. Gayunman, sa pagpupulong nila, sumang-ayon sina NEDA Secretary Arsenio Balisacan at sina Agriculture Undersecretaries Leocadio Sebastian at Mercedita Sombilla na hindi ngayon ang tamang panahon para sa pagpapababa ng taripa. Sa ilalim ng Executive Order No. 39 na ipinatupad noong September 5, ipinag-uutos na ang presyo ng regular rice ay 41 pesos bawat kilo, habang 45 pesos naman per kilo sa well-milled rice. Sinabi rin ni Pangulong Marcos na mananatiling epektibo ang EO 39 lalo't kailangan pa nila itong pag-aralan. Ikinatuwa naman ng ilang grupo na magsasaka ang naging hakbang ng presidente.
Hindi lang po siya nakinig, siya po ay pumabor sa aming pong paninindigan. So napakalaking ginhawa po yan sa ating mga magpapalay na nasa kalagitnaan na po ng ating anihan ngayon.
Hindi nagtatapos yung laban doon sa pagsabi niya na hindi na niya, i-reject na niya yung tariff reduction. Tuloy-tuloy namin ipapanawagan yung pagbabasura doon sa RA 1123 at kasuhan na yung mga smugglers at saka dapat buwagin yung ano diyan sa mafia diyan sa DA.
Una na rin ipinag-utos ng punong ehekutibo sa DSWD na magbigay ng 15,000 pesos na cash assistance sa mga small rice retailers na apektado ng EO 39. Bukod dyan, namamahagi rin ng Pangulo ng bigas sa mga benepisyaryo ng 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Kasabay naman nito ay tiniyak ni President Marcos na ginagawa ng gobyerno ang lahat upang mapaganda pa ang sektor na agrikultura sa bansa. Gayun din ang pagpapataas sa lokal na produksyon at supply ng staple food. Sa mensahe ni Pangulong Marcos na binasa na Agriculture Undersecretary Domingo Panganiban sa 51st anniversary ng National Food Authority, binigyang diin niyang hindi tumitigil ang gobyerno sa paghahanap ng solusyon sa mga isyung pang-agrikultura nang hindi aaray ang mga magsasaka at retailers. Kasama rito ang mahigpit na kampanya laban sa mga smuggler at hoarder ng bigas at iba pang agricultural products.
Positibo rin ang pagtingin ng punong ehekutibo sa magiging implikasyon ng NFA Modernization Program tulad ng Sarai Project o ang Smarter Approaches to Reinvigorate Agriculture as an Industry in the Philippines Project. Kinilala rin niya ang aksyon ng NFA sa pagpapanatili nito ng buffer stock ng bigas at palay, lalo na sa panahon ng sakuna at kalamidad. Alan Francisco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.